Tahimik na pinakinggan ni Andrea ang ibinalita ng tiyahin at nahiling niyang sana ay nabalaan man lang siya ni Emilio. Sinubukan niyang maghanap ng mas kaaya-ayang pag-usapan. Magkwento rin po kayo tungkol sa tatay ko, kay Jake. Seryoso ang tono ng tiyahin ng sumagot. Maliban kay Papa, lahat ng lalaki sa pamilyang to, kasama ng tatay mo ay walang halaga. Si Simon ay may dalawang anak na lalaki na ninakawan ng papa habang nagtatrabaho sa isa sa mga hotel niya. Nabigla si Andrea sa pag-amin ng tiyahin ng ginawang krimen ng mga pinsan niya. Walang ano-ano ay biglang tumayo ang lolo niya at nagsisigaw sa wikang Bisaya. Anong nangyayari? Wow! Tahimik ka lang at mukhang mahiyain. Pero oportunista ka rin pala. Komento ng Tita Samantha niya. Napagtanto ni Andrea na alam na ng tiyahin ang dahilan ng gusot sa pagitan ng lolo niya at ni Emilio. At parang alam na rin niya kung ano iyon. At pinanatili niyang blangko ang muka. At bakit niyo naman po nasabi yan? Ang mabuntis ng isang bilyonaryong katulad ni Emilio ay hindi aksidenteng mangyayari. Tama ba ako? Lalo na sa isang katulad mo na may nanay na ganun din ang ginawa sa kapatid ko. Pangungutya ni Tita Samantha. Ang akala ko pa naman ay nagpunta ka rito upang makuha ang loob at pahangain si Papa. Sa halip ay galit na galit siya ngayon. Hindi hinayaan ni Andrea na maapektuhan siya ng mga sinabi ng tiyahin. Anong sinasabi niya kay Emilio? Para tayong nasa drama sa TV. Komento ng Tita Samantha. Sinabi niya na sira na ang reputasyon mo. Tignan natin. Naiinis na naisaloob ni Andrea. Tumayo siya at nilapitan ng dalawang lalaki. Hindi man gumaganti ng sigaw si Emilio. Kitang-kita naman niya sa pagkakatayo at sa bangis sa mga mata ng binata ang matinding galit at tanging respeto lang para sa lolo niya ang dahilan ng pananahimik nito. Huwag kang makialam, mariing sabi ng binata. Ayoko, at pwede ba? Wala na tayo sa panahon ni Kopong-Kopong.
Protesta ni Andrea na nakatutok ang pansin sa lolo niyang namumula ang mukha sa galit. Please, huminahon kayo. Kung alam ko lang na mag-aaway kayo ni Emilio, nang dahil sa akin, hindi na lang ako pumunta rito. Hindi rin makabubuti sa kalusugan ninyo ang magalit ng ganyan. At huwag niyo na pong pagalitan si Emilio. Inalok naman niya akong pakasalan ko siya.
Ginawa mo yon.
Gulat na gulat na binalingan at tinitigan ng lolo niya si Emilio. Kitang-kita ang pagkawala ng galit nito sa nalaman. Tumanggi ako. Sabad ni Andrea, bago pa ma-excite ng lubos ang lolo niya, sa bagay na hindi naman mangyayari.
Tumanggi ka?
Siya naman ang sinigawan ng lolo niya.
Nahihibang ka na ba? Dinadala mo sa sinapupunan mo ang anak niya at tumanggi ka.
Sa tingin ko, kailangan nating kumalma lahat at huwag munang ituloy ang pag-uusap na to. Suwestyon pa ni Andrea. Ipinatong niya ang nanginginig na kamay sa manggas ni Emilio. Pwede akong bumalik bukas para dumalaw. Iyon ay kung tatanggapin niyo pa rin ako.
Oo naman.
Kalmadong sabi ni Emilio na tila walang nangyari.
Ako ang hindi natanggap dito. Kung hindi mo pakakasalan si Emilio, hindi ka dapat sumama sa kanya.
Payo ng lolo niya. Tumingin si Andrea sa galit niyang lolo at sa mapang-uyam ng ngiti sa mga labi ng tiyahin. Kaya nagdesisyon siyang sapat na ang family reunion na nangyari sa araw na yon. Ako ang nagpapasya para sa sarili ko at may tiwala ko kay Emilio. Pagbalik sa sasakyan ay kinausap niya ang binata. Bakit hindi mo man lang pinagtanggol ang sarili mo kay Lolo? Siya naman ang nagsabi sa'yo na magpakilala sa akin.
Malaki ang paggalang ko kay Ninong Andrea. Wala siyang nasabing mali. Meron naman talaga akong reputasyon ng pagiging babaero. Ngunit dapat ay nagpigil ako pagdating sa'yo.
Baka dapat ako ang nagpigil sa sarili ko. Bulong ni Andrea. Naiinis siya dahil sinasalo ni Emilio lahat ng pagsisi, na para bang kaawa-awa siyang nilalang na walang halaga.
Hindi. Gusto kita. At sanay akong nakukuha ang gusto ko nang hindi isinasaalang-alang ang mga mangyayari.
Pag-amin ni Emilio. Sabi ko naman sa'yo, huwag mo munang banggiting buntis ako.
Pero obligado akong sabihin sa lolo mo ang katotohanan.
Masama ang ugali ng tiyahin ko. Tuwang-tuwa siya sa pagtatalo ninyo ni Lolo. Bakit hindi mo ako binalaan tungkol sa kanya?
Hindi ko gustong maimpluwensyahan ang tingin mo sa kanila bago mo pa man sila makilala. May liberal na pananaw at may mabuting loob ang lolo mo, pero kagaya mo ay madaling magalit. Hindi ko rin naisip ang magiging reaksyon niya. Hindi ko naisip na ang mga pamantayan niya sa buhay ay makaluma at tradisyonal.
Bumalik sila ni Emilio sa airport at nagulantang si Andrea sa biglang pagsugod ng mga reporter na bumabato ng mga tanong. Nagsumiksik siya sa binata. Nasisilaw siya sa flash ng mga kamera. Hindi niya na napansin ang mga security na pilit hinahawi ang mga reporter. Sino siya, Emilio? Paano na si Margaret Manalo? Paulit-ulit na tanong ng mga reporter.
Pagpasensyahan mo na ang nangyari kanina.
Saad ni Emilio nang makasakay na siya at si Blue sa helicopter. Madalas bang mangyari yun sa'yo? Nag-aalalang tanong ni Andrea.
Masyadong madalas.
Bakit interesadong interesado sila sa akin?
Dumating kang sakay ng private jet ko. Bihira akong makita ng mga reporter na may kasamang babae. May nagtip siguro sa kanila sa airport.
Saan tayo papunta ngayon? Tanong ni Andrea.
Sa isang pribadong lugar.
Sa sobrang pagod at antok, ay wala nang pakialam si Andrea kahit sa buwan pa siya dalhin ni Emilio. Isinandal niya ang ulo at inisip ang mga nangyari ng araw na yon. Para siyang naging prinsesa sa loob ng isang araw. Hindi porke maganda ang bihis niya ay mayaman na siya. Sa ilalim ng magarang kasuotan ay siya pa rin si Andrea del Rosario, ang babaeng hindi ang tipong nakikihalubilo sa isang bilyonaryo. At habang iniisa-isa ang mga dahilan kung bakit hindi siya bagay na maging prinsesa, ay nakatulog si Andrea. Nagising lang siya nung lumapag ang helicopter. Gabi na nun at sapat ang liwanag ng buwan upang makita at mapahanga siya sa malapalasyong puting bahay sa isang madilim na backdrop. Napakurap siya. Sa laki ng bahay, pakiramdam niya ay nasa set siya ng pelikula. Nasaang lugar tayo?
Sa True Bliss Island. Dito ako lumaki.
Sagot ni Emilio kasabay ng pagbukas ng mga ilaw sa labas, ay nakita ni Andrea ang isang unipormadong lalaki na hinihila ang bagahe nila sa magandang bakuran patungo sa bahay. Isang isla at isang malapalasyong bahay?
Pagmumuni-muni ng dalaga. Nag-alala siya sa magulong buhok at gusot niyang bestida. Pagkatapos ay sinaway rin niya ang sarili sa pagiging banidosa. Pwede ko bang palabasin sa kulungan niya si Blue? Tanong ni Emilio dahil panay kamot ni Blue sa kulungan nito. Bilang sagot ay si Andrea na mismo ang nagbukas ng kulungan. Parang lasing na naglakad palabas si Blue. Kaawa-awa habang hirap na binabalanse ang sarili sa tatlong paa. Ang lakas makakuha ng simpatya ng alaga mo. Gaano ba katagal bago tanggalin ang semento sa paa niya? Isang buwan pa. Sagot ni Andrea na pinipigil ang paghanga sa napakaganda na bahay. Ang bahay na ito ay halaw sa isang Southern Plantation House sa Amerika noong 30s at ginawa para sa isa sa mga lola ko. Wika ni Emilio. Wala na sigurong makakapaglarawan kung gaano karangya ang pamumuhay ni Emilio, kundi ang kagilagilalas na marmol sa bulwagan na napapalamutian ng napakalalaking crystal chandelier. May malawak at nakamamanghang hagdanan, mga tansong estatwa, at mga muebles na sa mga museo lang nakikita ni Andrea. Ni sa hinagap ay hindi niya naisip na may mga nakatira pala sa mga ganito kagrandyosong lugar. Hindi niya napigilang mapalunok ng may isang grupo ng mga tauhan ang lumabas mula sa pinto sa likod upang batiin sila. Andrea, ito si Manang Trining, ang mayordoma ko rito. Pagpapakilala ni Emilio sa pinakamatandang staff. Dadalhin ka ni Manang sa kwarto mo. Iginiya siya ng matandang babae paakyat, patungo sa pinakamalaking kwarto na nakita ni Andrea sa buong buhay niya. May four-poster bed na nakukurtinahan ng hand-painted silk at mga carpet na napaka-elegante. Kaya sa halip na tapakan ay inikutan lang niya upang sumilip sa dressing room at banyo. Tanging wow ang nasambit niya sa isip sa nakikita at natatamasang karangyaan. Ano kaya ang naisip ni Emilio pagpasok sa napakaliit niyang apartment? Hindi naman natakot si Emilio. Nagagalak na konklusyon niya. Nagpasya si Andrea na maligo habang inaayos ng katulong ang kanyang mga damit sa magarang dressing room. Pagkaligo ay isinuot niya ang isang hapit na asul na nightdress. Pagkatapos ng isang katok ay pumasok ang isang katulong na may dalang pagkain. Hindi napigilan ni Andrea na ubusin ang pagkain dahil sa gutom at stress sa buong araw na lumipas. At pagkakain ay pinagmasdan niya ang sarili sa salamin. Hindi pa rin halatang buntis siya.
Pagod ang katawang humiga si Andrea sa kama. Ngunit ang isip niya ay nananatiling aktibo at nagpapabalik-balik kay Emilio. Bagay na ikinainis niya. Infatuation bang tulad sa nangyayari sa mga kabataan ang nararanasan niya ngayon? Walang tigil ang isip niya sa pagtatanong kung ano ang ginagawa ni Emilio, ano ang iniisip, at sino ba si Margaret? May lakas ng loob ba siyang tanungin iyon kay Emilio? Wala kang karapatang itanong yon. Aniya ng bahagi ng isip niya. 2:00 na ng madaling araw ngunit hindi pa rin makatulog si Andrea. Napanood na niya ang pwedeng mapanood at nabasa na ang pwedeng mabasa ngunit gising na gising pa rin ang kanyang diwa at gutom na naman siya. Maingat siyang lumabas upang hindi magising si Blue at nagtungo siya sa kusinang panghotel ang laki. Napaisip siya kung mahilig bang magdaos ng mga party si Emilio. Ang binata na naman ang iniisip niya. Isinubsob niya ang mukha sa mga palad. Tumigil ka sa pagpapahirap sa akin. Utos niya sa kanyang isip.
Sinong nagpapahirap sa'yo?
Tanong ni Emilio mula sa pintuan. Gulat na humarap si Andrea kay Emilio, kasabay ng pagbubukas nito ng ilaw. Hindi ka rin makatulog?
Oo.
Sagot ng binata na pinapanood siyang kumuha ng ham at kinain yon.
Mukhang gutom ka.
Nagiinit ang mga pisngi. Tumango na lamang si Andrea dahil puno ang kanyang bibig.
Hindi ba't dinalhan ka ng pagkain kanina?
Tanong nito. Napangiwing tumango si Andrea.
Baka dahil sa pagbubuntis mo.
Sabi ni Emilio na hinagod siya ng tingin.
Bakit mo kinakausap ang sarili mo kanina?
Marami lang akong iniisip, kaya hindi ako makatulog. Saad ng dalaga.
Ako ba ang iniisip mo?
Tiningnan niya ito ng masama. <laughs> Bakit naman kita iisipin?
Bakit din kita iisipin?
Ganti nito. Ini-stress kita? Nagbibirong tugon ni Andrea habang pinipigilan ang sariling titigan si Emilio. My God! Ang ganda-ganda mo, Andrea! Muntik nang matawa si Andrea, ngunit nang makita ang init sa mga mata ni Emilio at nang mapagtantong seryoso to, ay umusbong ang kasiyahan sa kanyang mga puso. Mahabang sandaling naghinang ang kanilang mga mata at nagsimulang kumabog ang kanyang puso. Lalo na nang abutin ni Emilio ang kanyang pulsuhan at banayad siyang hinila palapit dito. Mabilis na naglapat ang kanilang mga labi.
I've never stopped wanting you since that night. Saad ni Emilio na binuhat siya tinungo ang hagdan. Nagrereklamo ka ba? Tanong ni Andrea. Hindi niya mapigilan ang tuwa sa pag-amin ng binata.
Hindi. Matagal na nang huli kong maramdaman na buhay ako. Gusto ko to. Pero hindi ko gusto na hindi ka kayakap.
Sa sinabing iyon ni Emilio, ay parang may gumising sa natutulog na diwa ni Andrea. Hindi natin dapat ginagawa to.
Wala pa tayong ginagawa.
Paalala ng binata. Itinaas ni Andrea ang isang kamay upang alisin ang inis mula sa nakakatukso nitong mga labi, habang magkahinang ang kanilang mga mata. Parehong mababanaag sa kanila ang pangangailangan para sa isa't isa. Napagtanto niyang hindi lang siyang nanghihina tuwing nagkakalapit sila. Muli siyang hinalikan ni Emilio. Tinungo nito ang isa pang kwarto at ibinaba siya sa kama. Naalala niya ang gustong itanong ng sandaling maghiwalay sila. Sino si Margaret? Nakakunot noong sumulyap sa kanya si Emilio.
Isa sa mga nakasama ko, someone a months ago.
Kung ganun, hindi yun seryosong relasyon? Hindi napigilan ni Andrea na mag-usisa.
Hindi ako pumapasok sa seryosong relasyon.
Kabisado na ni Andrea ang strategy na yon. Galing mismo sa mga nakakadate niya noon. Natatawa siya noon kapag sinasabi agad iyon ng mga nakakadate niya. Ngunit sa kung anong dahilan, hindi niya nagustuhan ng kay Emilio iyon narinig. Bakit tinatanong siya sa'yo ng mga reporter?
Nagpa-interview noon si Margaret sa mga magazine at sinabi niyang may malalim kaming relasyon. At hindi yon ang unang pagkakataong nangyari sa akin yon.
Pag-amin ni Emilio kasabay ng pagtabi nito sa kanya sa kama. Napaka-popular mo pala sa mga babae, no? Hindi na ako nagtataka kung bakit kasing laki ng araw yung pride mo. Tudyo ni Andrea. Tumawa naman ang binata. Tila napalis na ang tensyon dahil sa mga tanong niya. Kasama ba to sa mga plano mo nang dalhin mo ko rito? Natawa naman si Emilio.
Sabihin na lang natin na umasa akong magkakasama tayong muli.
Kilala kita. Plinano mo to umpisa pa lang. Isang maluwag na ngiti ang isinagot ni Emilio. Saka siya muling hinalikan. Kusa namang tumugon si Andrea. Kapwa nila dinama ang isa't isa hanggang sa marating nila ang kaligayahan na sila lamang ang makapagbibigay sa isa't isa. Umiibig na ba ang binata kay Andrea? At tanggapin na kaya ang kasal na alok ni Emilio? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.